Ang hinihingi ko sa inyo ay 5,000, 4,000. Ay kinuha ko lang 2,000.
Kanina ho. Kuya, dalawa na.
Wala kumikita mo ano, kanina pa tayo Kanina pa.
Kanina po yan. Totoo yan.
No, the place eh. Kami nga hinasala.
Bibigay ka at namamarkahan ko na. At hindi na matagal ang usapan.
Di ba?
Kita mo na wala akong pakita, apat agad.
Eh, tigil 100 lang, 45 pre.
Ay, ibigay mo na yung gano'n may 100 are.
Baka makuha niya. Hindi, magkano nga ho? Magkano nga? Huwag kang malaki sige ho. Magkano nga?
Magkano pagkabili, sir? Sir? Magkano pagkabili? Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? Sir, magkano presyo? Ah. Ito kuya, napakaraming hawak na baka.
Maganda kay Musikeng, Arte.
Ayan.
Musikeng.
Ayan. Yan, kay Boss RD yan?
Tayo kay Busarte.
Oh, Ardian.
Ang dami yata baka ni Boss RD.
Ano yan? Nakaapat na ka? Wala pa kayo.
Ayan.
Oh, Mags eh.
Di magkakano yan?
<laughs> Mags! Hindi ko lagi surada, sura-sura.
Ayan. Mga baka ni Boss RD. Di magkakano yan?
<laughs> Mahigit na, mahigit mampuan.
Mahigit 50,000. 50.
Mahigit.
Mahigit 50 mil ang presyo. Ayan. Mga patabain na yan, ano? Ang tatangkad na. Ayan. Ano yan? Puro pareho ang presyo?
Ha?
Puro pareho?
Hindi, hindi pa parehas.
Ay, hindi magkapapareho. Itong hawak mo ay higit 50 mil. Yung iba?
Ewan ko lang kung magkano naman siya niyan.
Yan sa'yo kaya magkano?
Gang!
65.
Ha?
65.
65 daw.
Tig 65. Ito naman tig 65,000. Matataba siya kaysa dyan sa iyo.
Yan.
Ayan. Ito, tig 65,000. Yan, kay Boss RD din.
Oh.
Kay Boss RD din.
Yan, ang gaganda.
Maganda. Mas mataba ito kaysa iyo. No? Kaya mas mahal. Na.
Maganda kuha. Wala maganda buka.
Ayan, oh. Yan ang mukha niya, oh. Ang lalaki ng mukha, oh.
Purpose ko niyan.
Yan, ang baka ni Boss RD. So, ito yung bandang huli ng 65,000. Ayan. Ito yung bandang huli ng 65,000. Ito naman yung ano, banda ang ano, 50 mil.
Hindi, yung 200 piso. Apat na hili. Kunti pa. Ah, ito eh.
Boss, tatakal pa namin yan. Magkano gusto namin sa amin? 1.5 na.
Hindi kayo, ilay, parang
Kaya nga ako kami nabili, magaganda. Sabi, hindi naman ako namumula sa inyo, ba't magaganda talaga eh.
Oh, Tutoy, bali ay inyo pag-iti 2,000 yata.
Yan ang gusto na mag-alaga ay. 2,000.
Ha?
Kuya, nilalambing yung 2,000. Talagang wala lang kita.
Bigay sa hawak.
Dahil may mga biyahe na
Wala, wala eh.
Bigyan lang sa mga tao.
Ah.
Hindi na dumagdag.
Ay, pambayad ka sa hawak.
Ay, ano ba? Ayaw.
Sabi ko.
Hindi na.
Ito, binibigay na 45,500. Ah, 45,300.
3. Parang gano'n. Eh, 2,000 ini.
2,000 hinihingi.
Eh, lima. Hindi kaya lima?
45 sila.
45 na.
Hindi, 1,000.
Ay, 1,000 lang po kuya. Oh, 45 po para, 45 po.
Para tayo naghati na.
Hindi, ang hinihingi ko sa inyo ay 5,000, 4,000. Ay, kinuha ko lang 2,000.
Kanina ho. Kuya, dalawa na.
Wala kumikita, mano, kanina pa tayo ba?
Kanina po yan, totoo yan.
Kanina pa, buhay. Ay, lima huray.
Dako na, boss. 45 po lang pare.
Ano?
Wala pa tigil 45. 45, 5, wala pa.
Tapos sa tapos lang.
Dapis yan.
Buti nga kahit na, the place eh. Kami nga hinasala.
Hindi kuya eh.
<laughs>
Sayang mo mga may pagod.
Magkano?
45 po.
45,400. Lima.
227.
Ano, tapos, 45 to. Huling ano na yan?
Ibibigay ka at namamarkahan ko na. At hindi na matagal ang usapan.
Lima.
Kita mo na una akong pakita apat agad.
Eh, tigil 100 lang, 45 3.
Ay, ibigay mo na yung gano'n may 100 are.
Wala ka abutin, boss.
Ay, kami
Madodokumento ko pa yan. Ako na magdodokumento niyan.
hindi kami kaya mag-usap sa 100 piso. Hindi na mga pare.
45,200 isa. Kaya nagdagdag ng 2,000. Lima po, lima.
45 to.
Marami ang inalagaan niya.
O, pakulang din eh. Aray, tingnan mo din. Dalawa. Ang dalawa, yung walang number, tingnan mo.
Pare, pare, pare.
Ayun,
Hibi.
Eh, tingnan mo.
ayun ang tagapag-alaga. Mga tagapag-alaga sila, sir.
Wala na kami pambayad.
Grabe, ang
Sa Biyernes bayaran.
Wala na kami pambayad.
Sa Biyernes mo na nga bayaran.
daming baka ni Boss Ago.
Di pa yung nalinawan.
Ayan.
Biyernes.
Ang daming baka ni Boss Ago.
Sige yaw.
So, tanong natin to kung magkano to, baka ni Boss Ago. Eh, magkano yan, Toy? Magkano?
Patong sa tag 40.
Patong sa 40? Aba, ayos. Malalaki ah. Boss Ago Livestock. Patong sa 40 mil. Ayan, magaganda ang baka ni Boss Ago. Patong sa 40 mil. Malalaking baka na. Yan, napakaraming toretihan niya yon. Ayan. Ay, magkano yan? May get 50,000 ang halaga. Ayan ah. Yan ang puwet, mga patabain torete. 50,000 mahigit na presyo. So, iyan yung tig 50 mahigit.
Ba't tayo nagsabi wala? Patungan ninyo. Wala na po tayo papataw. Pantraking na. Yung makmak.
At sari, napakaganda ng balat kung siya talagang nilalakay.
Tatay, ari ako makikiusap sa inyo.
Lawal. Wala tayo lang dala namin Pantakin na lang.
Ari, kahiya na lang talaga hanggang doon na rin. Kauntiyan na lang ho. Kahit tuloy 500 piso pambigay lang sa mga bata at nag-alaga niya. Kapahiya na ako sa inyo
O sige,
Sige,
diyan.
para walang kuwan.
para mabilis ang paglakay.
Para kuwan, ayan tuto. Maganda yan.
Hindi wag pare.
Walang inaabot diyan.
Apat pare.
Walang inaabot pa diyan.
50,500. Eh, 50,500 ay.
Hindi pare, wag magbiyak pare.
Tatay, bibili pa kay tatay.
Hindi. Ah, pagka isang araw ulit.
Wag!
Alin po nabili niyo, sir?
Ayun po.
Ayan, dalawa.
Kaya yung dalupay na yan.
Ayun po,
Parang walang inaabot diyan.
ito to. <clears throat> Yung isa. Magkano po yan?
Magsasalubong.
Magkano po pagkabili niyo?
Isa pang itim na rin pare.
50,500.
50,500.
Kaya balo yan.
Pare, ay gay, mabait na rin. Guido.
Matakaw yan, matakaw.
Ah, matakaw.
Ay, ilalayo-layo nyo lang ang sisiw.
Ha?
Pare, baka...
Lalayo-layo nyo ang sisiw.
Kaya nga, baka sa
Ay baka sa katakawan na makain.
Ah, puntay kukumpayan ko yan.
Kaya,
Maraming tikling doon.
<laughs>
sadyang walang inaabot diyan.
<laughs> Bundok na eh.
Ay, kahiya na sa inyo.
Ah.
Ayan.
Kahiya na sa inyo.
50,500.
Okay.
Ale, ko ha.
Oo, oh, yaw. Asundo na.
Napapahiya dito sa aking batang ito. Nako, hindi
Ay, sadya naman kung hindi naman natin...
Ay, naka, hindi pa no pwedeng subukan ng salay. Nakaw.
Hindi okay yan, kaya hindi pipili yung mabili pagka may diferensya ang baka.
Ay baka yan eh, hindi lang Biyernes na makaparto kahit anong oras pwedeng bumalik ay sulong.
Oo.
Pagbigay na sana diyan.
Kaya.
Ay.
Wala pera na.
Ah, pila, pila!
Mga turatihan. Ay, oh. Ito, tabain. Magkano yun, sir? Magkano?
Patong sa 45 po.
Patong sa 45. Patong sa 45,000, oh. Ang laking baka.
Bili na kayo, bili na kayo.
So, yung bakang yan ay patong sa 90,000. Dalawang malalaki na. Ayan. Ito ay baka ni Sir Well. Ayan. Baka Lemery. Magkano yung baka mo?
Kahit sa tigpo 40.
Mahigit tigpo 40.
Oo.
Tigsi 50, tigpo 40 mahigit. 40. Ang ganda ng torete, oh.
Sa yero.
Baka Lemery, ano na?
Raman.
Ayan, mga Brahman. 40 lang yan. Ang gaganda ng mga torete. Maganda ang presyo ngayon. Mura-mura. Ayan.
Patong sa 50. Patong sa 50,000 ang halaga. Ito magandang torete ito, oh, ang tangkad.
Ano may parme?
Ayan. Tangkad, oh.
Angin mo yan. What the point? What the point? Ano? Dadalawin na ganyan. Sige po. Sige po. Ito malapit kayo. Boss, pare kayo, boss. Taga sa buhay, kuya? Yan, diyan malagay. Ay, bali. Salamat sa inyo rin. Ang sa inyo. Malapit na. Wala tayo kuya, doon na tayo, kuya. Malapit na, kuya. Hindi ang tawag. Ano ha? Kuya. Ako, kayo magbabasaw. Hindi man patong, ay 65. Pababa pa naman. Kita nyo, hindi man tayo sino, pababa ho. Ay, malaman magkano po yung kaya nyo, malaman ko lang po. Kuya, ay may tumabas ba kuya, magkano naman po? Ha?
Tigsi 50 daw ang hawak ni hanap ni buyer.
Malaki na kayo pataba ay mawas na bata. Ano, hindi ka? Yan, nilalapit ko pare. Ay, pamili ko sa akin niya.
Magkano bigay sir inyo? 65,000. 65,000 na bigay sa kanya. Ang hanap niya tigsi 50.
Talo'y mahawa ang bakit may tuwid naman ho. Oh. Magkano sa sagot niya? Ito niyo. Patabay talaga kuya, maganda katong itong puwit mo ang bukas. Ay, magkano nga mabawasan ninyo? Sige ho. Hindi kayo bawas sa 65, baka makuha niyo. Ay, hindi, magkano nga ho?
Pababa ka sa anim na pa.
Magkano ho? Huwag kang malaki, sige ho. Magkano ho?
7.
O, sarado mo na po. Ay, magkano siya sagad ninyo? Yung siya tatay sagad ninyo. Hindi tatay, huwag na malug naman ako. Tayo bibili tayo. Sikap para tayo hindi makasupi. Eh, magkano sinasagad ninyo?
Sasabi.
Walang damage ho yan. Sinasagad niyo, magkano talaga sagad niya? Kapag sinasagad ko kapag sa tawag pa ho. Magkano? 65 ngayon. Am na po. Ay, magkano sinasagad ninyo? Kakatay kita kitan. Magkano ha? Sige, isang sagadan ninyo ho. Sige ho. Kung isang sagadan ninyo. Ano ninyo? Isang sagadan ninyo. Huwag naman kayo.
Eh, pasensya, ayaw nakakaya ko.
Sige, 65 ngayon, 60. Ay, magkano sinasagad niya? Huwag na sa 57 makasagad niya. Huwag na, hindi anak ang inahin. <laughs> Hindi makatatayo. Tatay, makasagad niya. Tatay, kap. Ha? Ah, asa pa 1,000. Sarado sisi. 59 na. Huwag na malugi. Ay, bang singka niya.
Kung ibibigay mo, hindi ibigay mo. Kung hindi, hindi. Wala kaya ko.
Kap, malapit ko lang ako. 1,000 piso. O, 500 ako talaga man. 500 piso, pamisa pa talaga hawak ko.
Pahila ka tayo, pahila.
Walang damage 500 piso.
Ilahin mo nga, ilahin mo.
Oo, walang damage so yan. Pag pumilay, huwag mo bayaran. Pag pilay, yaw, yan. Oh, 57.5, kuha. Kay tatali ka. Kay tatali. Oh. Kay tatali natin.
Hindi pa nakakabili?
Oh. Sa ba tatali natin? 500 piso.
Oo, ito yung tinawaran sa amin sa
Timbang po yung timbang lang po yung timbang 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 timbang. Kayo pa, sa pagkabaka lulukong ko kayo. Timbang. Laki ng kuha sa pasaw. Tapos sa taas. Kapta tatali. Kapta tatali ka? Punit mo na yan! Kapta, tayo na ka. Kano tatali ka? 7.5 binigay ko. Bibibidyo tayo. Ay, video kayo. Video kita tayo sa TV mamaya. 500 pagkita tatay. Binigay ko na. Pareho, tara.
Magkano tawad, sir?
57.5.
Ay, hindi ko bibigay.
57.5.
Hindi ko nakita mayaman ng kaunta eh.
Hindi naman natin pagitan niya. Okay, 57 tawag niyo. 57.5. Oh, pareho. 500 piso yung hiningi ko. Sa tawad ninyo.
Yung ibigay mo yung tawad ka 57, baka ikaw mo naman eh.
500 piso naman tatay. Oh, 500 tatay, 500 piso naman.
Eh, hindi ko kaya.
Okay, kayo. Ako gagastos minto. Ako na. Ako na gagastos minto. Sa 57 pa akong gagastos.
Kaya na yan, 57, gagastusan ko pa nga.
Lubog na ako sa putek. Ay, tay. Ako nang gagastos tatay niya. Tama po yun. Ako ang gagastos. 500 piso ang gagastos tatay ko na. 500 piso.
Hindi ako bibigay mo kung hindi ako.
57 ang tawag. Tawad. Nag-fix siya dun sa 57.
Ala, hindi na. Basta, eh, ako na eh.
Ayan. Binigay na lang 57,000. Matangkad na baka. Patabain. Ayun. Nagkaigi sila sa 57,000. Binigay na ang dokumento.
57, ha?
Magkano yan kaya? 60,000 mahigit. 60 mahigit. Ayan.
Anim na po, binibigay, madam.
60 mahigit ang presyo. Ayan.
Ako nagsabi sa akin si pare, sisa.
Ito yung pet ng 60 mahigit. Ito. Ang laking baka. Magkano pagkabili, sir? Sir? Magkano pagkabili? Magkano pagkabili nyo?
77.
77,000. 77,000. Ang laking baka. Ang laki. Lalaki pa ito. Maluwag pa ang bito. Saka daw tayo makakada. Magkano yan, toy?
Kita.
50-han? 50 mahigit ang presyo. Magaganda, oh.
So, nabili na. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
59 ho.
59,000 na pagkabili ni sir. Ayan, malaking baka, kapalin. Ayan. 59,000.
Naka-vlog din, pati baka, naka-vlog din. Ay, di, akin naman ang
Patabain. Ayan, 59,000. So, nabili na rin. Magkano pagkabili, sir?
75 daw.
75?
Tigal ka mo lang.
75,000 na pagkabili daw nito. Ayan. 75,000 na pagkabili. Ayan. Ito kay kuya, oh. 61,500. Magandang baka. Ayan, oh. Malaki ang pigi. Mahabang baka to. Magkano pagkabili, sir?
62, eh.
62,000. 62,000 ang pagkabili. Ito ay bakang ayan. Magkano yan, tay? Bawas 60? Bawas. Bawas sa 60,000. Ayan. Ayan, tsaka ito. Bawas sa 60,000 ang halaga. Malalaki. Pagkataba nito. May Brahman. Ganda, oh, ng ulo. Ayan, ganda ng baka. Ayan. Sir, magkano presyo? Ah.
74 oh.
74,000. 74,000. Ganda ng baka pagkabaka. Yung bago ano, 74,000.